Good morning guys. So, ayan yung ating mga ano. Ayan ang una nilang umaga. Simula nang ilagay natin sila dyan sa ano, sa ginawa nating net, uh, net ringing uh, cage nila. So masigla sila dyan. Tsaka yung sa kabila. Uh, mas malawak na ngayon yung inaanuhan nila. So at least yan, kahit pa paano ayan, maiiwasan na yung ano yung mga ano nila kasi maluwag-luwag yung ginagalawan nila. So ito na lang yung natira natin tandang yan, dalawa yan sa batch na yan kasi nung nakaraan eh nabili yung tatlo natin tandang. Nakuha sa atin bali eh, isang talisain, isang ganyang gray, at saka dalawang uh, yellow leg na pula o dulosapi. Bali, ang nakabili sa atin nun yung kapatid ng ating kapitbahay. Bali, taga Bulacan yun. Sa Bulacan, <laughs> bali mapupunta yung mga kapatid nila. So, ayan sila, oh, nakakatlis sila, mas nakakalipad-lipad sila dyan na ayos. Hindi katulad doon kasi ay metado lang yun. Pero pagka ano, tatanggalin ko din yan. At pagka nagkaroon ng budget tayo ay bili tayo nung ano, uh, square na folding scratch na yung three by three. Doon natin ikukulong itong mga tandang na yan. Iiwalay na natin. Kasi para sa akin, pagka sa mga backyard na ganito, once na mas maaga mong pinaghiwa-hiwalay yung mga lalaki kasi, mas maaga silang nagmamature. Kahit sabihin mo kung di ba meron yung tinatawag na early maturing o ano, late maturing na lahi ng uh, mga manok. Iba yung ano na pagka bata pa sila eh nahiwalay mo na. Mas maaga silang magiging matapang. So pagka ano yan, ihihiwalay na natin yan. Tandang bali, apat yan sila. So pagka ano, order mo tayo ng mga apat na square pen, doon natin sila ilalagay. So ayan guys, nakikita nyo, masaya naman sila. <laughs> Ay, naman namamalo, nambubuli na naman yung isang tandang. So kasama yan sa ano eh, <clears throat> So, ayan po. Ah, maya maya ipagkaano ay pakakainin na natin sila. At pero bago yun, eh, pupunta muna tayo dun uli sa sementeryo at tayo magdidilig. So hanggang dito na lang muna po guys. Maraming salamat sa panonood at thank you for watching. God bless.